Mga kumakalat na espekulasyon hinggil sa pag-stand down umano ng Armed Forces of the Philippines kapag lumala ang tensyon sa West Philippine Sea, pinasinungalingan yan ng Sandatahang Lakas. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Bea Peniza.
Pinasinungalingan ng Armed Forces of the Philippines ang mga espekulasyon na hindi tutugon at tutulong ang kanilang hanay kung sakali mang muling lumala ang tensyon sa pagitan ng People's Republic of China at tropa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Giit ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, kumikilos ang Sandatahang Lakas batay sa isang detalyadong contingency plan na siyang manggagaling sa Unified Commanders ng Northern Luzon at Western Commands. Anya, hindi man sila direktang nakakapagbigay ng suporta gaya ng ikinakasang humanitarian mission ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nakahanda silang magbigay ng assistance at proteksyon habang ikinakasa ang mga misyon na ito sa pamamagitan ng pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Binigyan diin din ni Trinidad na noon pa man ay nagpapaabot na sila ng kanilang assistance sa pamamagitan ng pagresponde kung kailangan at kung saan man ito kailangan sa mismong katubigan.
The posturing of the armed forces is based on contingency plans. The guidance is that for the conduct of our Kadiwa para sa bagong Bayani Mangingisda, that is a BFAR, that is a Coast Guard function. We support them, not directly by giving out the aid to our fisher folks. Our patrol plans are based on the details of the Unified Commanders, WESCOM, and Northern Luzon Command. There have been instances in the past that the Philippine Navy, the Air Force, the AFP responded to incidents to be able to save life at sea. And that is a universal stand of any professional organization in the maritime domain to be able to extend help regardless of nationality to any person requiring assistance in the maritime domain. So, in between that, the details of that, we leave it up to the Unified Commander. But your AFP will always be there to render assistance when needed, if needed.
Ani Trinidad, bahagi talaga ng universal mandate ng kahit sinong propesyonal na organisasyon ang pagbibigay at pagresponde sa kahit anumang insidente na siyang kailangan ng tulong sa loob ng maritime domain ng Pilipinas, maging anuman ang kanilang nasyon. Kanila na din anya itong napatunayan nitong mga nakaraang maritime patrols kung saan kahit anumang lagay ng panahon ay nakahandang magbigay ng assistance ang tropa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa mga kababayang Pilipino at maging sa iba pang nasyonalidad.
I stated very clearly, it is a universal mandate. The spirit of any seagoing individual, any professional organization, is to extend assistance to any person requiring help in the ocean, in the maritime domain, regardless of country, regardless of flag. And we have proven that in the past. We respond regardless of the weather. In fact, in many times in the past, it's only the AFP that responded to during inclement weather to provide assistance to our Filipino kababayans.
Samantala, maliban naman dito ay nanindigan rin ng Armed Forces of the Philippines na kahit kailan ay hindi umalis ang kanilang presensya sa West Philippine Sea. Tiniyak ni Trinidad sa publiko na bagamat hindi inaanunsyo at hindi man nakikita ang mismong pagpapatrolya ng kanilang hanay, ay kailanman hindi nila nilisan at pinabayaan ang territorial waters ng Pilipinas. Kasunod nito ay siniguro rin ni Trinidad na patuloy lamang sila sa pagsasagawa ng kanilang maritime patrols bilang bahagi ng kanilang mandato, katuwang ang iba pang hanay ng militar sa langit man, lupa o sa mismong katubigan. Muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.